Oh, mga kalito. Oh, naa na ko diri ha. Oh. Asa na mo? Hmm? Oh, klaro na kay na. Mga kalito. Oh, sa maka una lang ha. Ang atong requirements, kailangan naka-subscribe ka sa atong YouTube channel ya, naka-like and share. Ha, ang atong YouTube channel Lito Balbastro. Oh, naa na ko diri oh, tanawa ninyong location. Oh. Hmm. Ha? Tanawa ninyo asa ni. So sa makauna lang. Hmm. Klaro na kay na ha. Congrats na lang ha sa makauna. Sa pay gihulat. Dasmagi na dayon ninyo, ayaw na mo pagdugay. Ay na mo, oh, dara oh. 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 Hmm. Sige na, bantahin na ninyo. Ayaw na mo dugay-dugay diha. Oh. Nara ko dire sa makauna lang kuha, ha? So congrats kayo mga kalito. Hmm. Na klaro na kay na. Unsa na inyong gihulat? Oh, sige na. Dasmigi na ninyo. Oh. Hulat ra ko diri ha. Pag-abot ten minutes kung wala mo, balhin ko. Oh, unsa pay gihulat ninyo? Dasmagi na ninyo mga kalito. Dali na mo, ayaw mo pagdugay. Kay kapoy kay maghulat diri. Oh, dara oh. Oh. Hmm.